So, ito nga yung nangyari. Iyan, nabuksan ko na yung T P-Link adapter. Yan sa power supply. So, nilanggam nga. Ayan, ang daming langgam. Ayan. Buksan ko. Ayan, binahayan ng todo. Ayan po. Ay, grabe. Ayan, i-check ko muna kung anong sira nito ngayon. Kung kaya pala halos hindi na gumagana yung ano namin, piso wifi.
Kaya pala hindi na
Kaya ngayon bubuksan, uh, check ko at hahanapin ko kung anong sira. Testeran muna natin mamaya. Ayan, ang daming langgam. Linisin muna natin.